Mao na yung tirada mga idol oh.
Karon kay may upload ba?
Tirada ni karon mga idol sa hollow block nga double mga idol oh.
Oh, double.
Na double idol oh. Na idol oh.
Oh, dakdak oh.
Na dakdak idol tawa oh. Inana ra pag hollow block mga idol. Unsa pag hollow block idol? Eh, pakita ni idol atong giunsa niya pag hollow block. Oh, mga idol oh, na oh. Duk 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 na mga idol para musansan. Na oh, tanaw niyo idol. Atong hollow blocker mga idol oh. Na oh, double na yang gigamit idol, double ah. Ah, mga idol, sa pagtirada idol para maka makatuon mo mga idol.
Una yung hulumahan nga trenta'y kwatro kilos.
Na, trenta'y kwatro kilos mga idol, tawa oh. Tawa mga idol, giunsa niya mga idol oh. Ah, mga idol, kung sa pagtirada idol no. Inana ra ka simple oh.
Oh, na pinatuyok na yon.
Na oh. Oh, tama idol oh. Tama mao na mga tirada idol na oh. Ato tan-awon primero idol kay medyo nag-advance sa gay na mga idol na oh. Kung sa pagtira ni idol oh. Ah, idol.
Pero na, last naman eh.
Last mga idol ah. Ayan tirada idol na oh. Tara idol, oh, tawa idol oh.
Tay bakhan.
Kung ganahan mo sa among video idol, paki-share na lang, paki, paki-like and follow idol kay now para may balo mo giunsa pag halo, paghimo ang hollow block mga idol. Double ning gitiran mga idol, double. Ipakita na ako sa inyo ang ang numero kwatro nga hollow block, ay size hollow block ng idol. Yan mga idol, double oh. Oh.
Karay, double nga kwatro.
Tanawan niyo idol giunsa pag
Pero naghulma sa size oh, gwapo nga tao.
giunsa pag hulma jud ang hollow block idol para makatuon mo idol. I-share ninyo idol para mabuan niyo idol.
Oh, nara yung palpal oh.
Ara palpa idol oh. Now. Now idol oh. Nana na idol kadali idol. Ang tirada nato. Now. Oh. Ah, mga idol oh.
Bakhan mga idol.
Now, oh. Oh. Wala mga tirada idol oh. Simple lang kay mga idol. Katong gusto makatuon idol.
Oh, double oh.
Tan alam mo sa akong video idol, kung gusto ma makatuon, paki-share na lang jud para mabuan ninyo. Ah, mga idol oh. Tawa idol, sa pagkuan idol oh.
Titin yun.
Hmm, tawa perting gahi akan idol oy. Kundi oh, perting gahi akan idol.
trenta'y kwatro kilos. Oh, ano oh.
Oh, sos, mara ka simple idol.
Oh.
Na ang oh, nara ang numero size idol oh.
Oh, human. Oh.
<laughs>
Mao ni ang numero size idol, tawa idol oh. Pila kilo ni idol?
Dusi ni, dusi.
dose kilos idol na oh, numero size idol ng hollow block. Tawa ni idol, gyud sa pagtirada idol.
Oh, nanaw na idol oh. Tarungon ginagpalpal idol.
Katong gusto makatuon idol, i-share yung video idol para makatuon mo idol.
Oh. Oh, tarungon gina i-plain siya idol oh, i-plain.
Araw. Oh, tawa oh. Na atong na atong hollow blocker oh.
No, i-plain siya idol oh. Aron aron makitaan lang nga gwapo ato block.
Araw. Nara idol oh, tawa.
Tanaw na idol oh.
Tawa gyud sa pagtirada idol.
Dire idol oh, dire.
Ah, uh, nara idol sa pagtirada idol oh, tawa oh.
Nara idol oh. Oh, tanaw na idol ah. Nara ina na idol, pikpikon, hilam-hilamon unya.
Oh. Ah, oh.
Murag naghilam ka sa atong asawa ba?
Nara idol oh. Kung hinay ka kusog idol, di mo mabira idol.
Oh. Oh, na idol oh.
Ara oh.
Ana na idol oh. Tanaw na idol.
Ara.
Ana na idol.
Na bakhan oh, bakhan.
Oh, sos Ginoo idol.
Na bakhan idol kuya. Na saan bakhan?
Inanao na na idol.
Dai dai ato dai.
So, <laughs> oh, tawa idol.
Na ato idol. Sugo ta idol oh, tawa.
Otro nga idol na nag-request idol.
Oh. Kay kato oh.
Kung magginahanglan og tuon dinhi, dinhi tuon na mo.
Nara idol. Na idol.
Sa ang pagka Oh.
Busa idol, pa-share sa among video idol para makatuon mo sa paghollow block. Katong gusto balay nga layo sa kuan sentro sa bukid-bukid.
Oh, naa dinhi ang mga
Nara iyo.
Oh, naa naa dinhi ang mga nang laki nga mga hollow blocker sama ni Dudong Balyar.
Nara iyong gipangita nga video. Nara. Nara oh. Nara idol oh.
Oh, tanaaw na idol.
Oh, pik-pik na idol open.
Pek hawan-hawanan, pasinahon gid nga magawas ayang kamalo.
Oh.
Ana idol oh, ana.
Nara.
Nya kana siya hawanan. Ana oh na idol. Sama sa pag sa atong asawa ba palangga. Ana idol, nara.
Nara oh.
Sa bakhana na sa dato idol. Na idol oh, ana ara idol. Ka simple na na idol.
Oh.
Oh, pakita na.
Dabi kung minus og kusog, ma minus og kusog, mabira?
Ay mapugday.
Ah, kung minus kag pero sa idol sa pagbira idol, di mo madaog.
Minus og kusog oh. Oh, sus Ginoo idol.
Pugday at na. Ah, pugday idol.
Oh, kapugday ra basta ma ma kay gibakhan man.
Kay bakhan man. Oh, bakhan idol pero di bakhan idol.
Pero normal na sa idol kay bato dai ko idol.
Ay bato na idol, ay bato. Ay, ay bakhan idol.
Ana. Oh, di na ibakhan na to idol.
Ay bakhan no.
Oh. Idana ka mga gwapo mga hollow blocker ni. Taliwala sa kakapoy, agwan taon kay para pang pamilya. Idol, order na mo din ni idol.
Nara idol. Oh, nara.
Idol murag ayo nagsama sa mga suko idol.
Nara idol oh.
Kana idol nga pang mugiot ka.
Imo sa may kasulti idol kung minus og pirsa og kusog.
Ug minus og pirsa og kusog.
Oh.
Awa ni siya kusog. <laughs> Kay minus og pirsa og kusog, kay siya way kusog.
Tara idol oh. Dili ni dili ni ibakan idol, ang simple lang mapagkakuan.
Oh, ana. Oh, simple lang, simple lang.
Simple lang papakita niyo idol kung giunsa pagbira.
Oh, ana na si idol oh.
Kay kung minus kag kusog idol, gahi may bira na good idol.
Gahi kay ni. Tinuod na.
Na mga idol oh, now.
Tinuod na.
No.
Mga ka-idol.
No, giduha kay kamot og biraw.
Oh. Kung tinuod nyo, oh.
Tut kagahi oh, ah, ni, numero size nga hollow block idol ah, tawa oh.
Oh, oh, pangugiot idol, depende sa balas idol.
Oh.
Basta mangugiot gay idol, ang balas.
Muna na idol ang resulta siya mga lawas idol no. Masuk sa mga nag ano. Nah, yati bukad kay idol oh.
Oh, idol oh.
Murag kubra ba.
<laughs> Oh, oh.
Oo, ay, muna to idol ako kasulti inyo.
<laughs> Oh.
Daghang salamat sa ganahan sa video na to.
<laughs> Yeah, thank you.
Paki-share para makatuon mo sa pag-hollow block.
Oh. <laughs> Oh.